Guys, ito na yung mga sinaping namin. Nicole. Bili ako ng gunting. Yung aking tissue pag ako nag-sport, kailangan may tissue ako. Nicole! Yung ating mga pinamili. Tingnan nyo guys, ang pinamili ko. Nagbili akong bagong gunting para panggupit.
Na.
Alam mo na. Kasi yung gunting dun sa C R, ang purol na.
Pwede naman hasain.
Kaya ito, panggupit ko to ng ano, secret. Alam mo naman.
Banbunin.
Hirap. Diyan dyan. Gawin mo naman yung rep natin. Mm.
Tita ako eh.
Saan ka nagkuha niyan?
Nabili sana ako, binigay na lang po.
Aanhin mo?
Doon, para hindi masira yung ganda.
Sari-sari si Nicole. Mayroon tayo dyan.
Hmm, sabi mo wala.
Wala sinabi.
Bira. Sino tinanungan mo?
Doon po sa bilihan.
Hindi, dito meron tayo. Dun, oh.
Si Jan, si Jan Jan po.
Alam mo naman si Jan Jan, laging ano yan, hindi niya alam kung ano nangyayari sa mundo. Ayan, tapos bili pa ako ng basahan.
Ano? Ha?
Buy one, take one.
Pupunta naman daw pala si Tito Ronron ay.
Nicole, gastusin mo na yan, ay Chukoy. Magpagupit na kayo. At bibigyan naman kayo ni Papa mo ba, papunta na yung dito bukas.
Ano to?
O, tita, maganda na ulit.
Kailangan pa
Hmm?
Ganda na ulit.
Mm-hmm.
Paper tape. O kaya, tanong ano, tanong natin doon sa pinagpapicture doon, ano nagpa-picture.
O, dyan dyan, nagbili ako nito kasi mahilig ka sa maanghang.
Tanong kay Papa Diyos niya. Ano?
Papas mo yan, tita.
Hindi ah.
Alin?
Yan.
Hmm. Hindi na ako nakakapag-vlog. Minsan lang kasi wala akong makontent.
Hello!
Hindi.
Wala akong maano ba, makontent.
Ha?
Ito, oh. Unboxing.
Ay, oo, i-unboxing ba natin yan?
May paper tape. Saan na pa ako? Hmm?
I-unboxing mga ilan yan.
Guys, unboxing po kami.
Tapos nagbili ako ng ano,
Picture frame.
frame, di ba? Ang ganda.
Okay na.
Puro mga kahayupan ang drawing. You know.
Ito, oh.
Oo.
Ibon. Ay!
Puro ibon yata yan.
Lawin ba to?
Hmm?
Parang puro ibon yata yan, Nicole.
Opo, ibon nga yung binili mo, tita. Puro ibon yung kinuha mo.
Hmm. Ganda.
Ayan, aso. What's up?
Ha? Ano yan?
Ibon na cute.
Ibon din. Ay, naku, Nicole mo sinasabi.
Ngayon lang yan.
Naglabas na ang kaluluwa.
Independent timpla.
Ang ganda nito, tita.
Mm-mm.
Ito oh, paint.
Puro ibon.
Paint. Ang ganda, painting siya eh.
Hindi, dapat ginawa dati, nilagay yung dalawa sa hindi.
Idikit natin yan sa ating pader. Babalik pa ako doon, bibili pa ako.
Doon oh, sa hagdanan, tita.
Ah, si Papa sige.
Ha?
Diyan oh, sa taas.
Oo.
Hagdanan.
Bye.
Ito, dito ko ilalagay.
Opo, ganda. Si Sweetie ba yan?
Aso pala to?
O- Opo, Dalmatian.
Ay, si Sweetie nga.
Dalmatian. Ang ganda.
Si Sweetie.
Baka gusto mo dyaryo.
Idol na idol ko si Sweetie. Ayun guys, nagbili ako ng mga frame. Para ito man lang ang ating kasiyahan ngayong Pasko.
Ay, bumili ng ano? Oh.
Diba?
Isa na lang yung buhok, tita.
Ba?
Isa lang pala yan.
<laughs>
Eh, di ba nga, ang tagal-tagal hindi maklaro yung isa?
Mm.
Ano?
Kung magkano yun.
Hindi parang
Dala sila yung basura, puno na.
Ano yun?
Sana?
Hindi, hindi ko.
Ay, sila lagay dyan.
Wala dito lang.
Tita, yung panghugas ng plato. Dishwashing liquid.
Ayan, natutuklaw na yung ano mo.
Ay, sorry.
Uy, Nicole, kumain ka na muna.
Ano ulam?
Hmm?
Kain. For me. Ikaw, tita.
Ito lang. Malugo na din ako, pampaalis lang ng ano.
Hello?
Maluto pang paksiw.
Tama ito.
Iihi na ako. Yun lang guys. Marami tayong asakasohin. Mamaya na.
Automatic.
Tita, kunin ko yung cellphone ko. Ay, mamaya na
Ay, bukas.
Ay, ando sa bag.
kakain. Kain muna.
Sa taas.
Saan yung ano?
Ay! Nicole, magluto. Parang gusto ko magkain ng isa pansit canton.
Ano ba
Ha?
Luto kang pansit canton.
Pansit canton?
Mm-mm.
Sige.
Alam ko naman.
Hugasan.
Alam ko yun kapag
Gusto kong kumain pansit canton.
Saan? Kaya kaya tumigil. Hindi mo dali.
Yan, mayroon na akong cute na lalagyan ng prutas.
Tita, pahingin dishwashing?
Mahirap yung
Mm. Lagay mo na lang din This one. Doon.
Alam ko na gagawin.
Alin? Gunting?
Ma, papagupit na daw muna kami.
Hmm. Maano?
Papagupit.
Ah.
Pagupit na muna kami.
Ha?
Pagupit na muna kami.
Ang tagal nun. Sige, malakad na lang kami. Klase, ah. Malakad kami ni Nicole.
Oo, nakamotor na kayo kanina eh.
Ang tagal kasi magpagupit. Buti kung kayo lang ang tao pagdating doon. Pila-pila pa yan.
Para naman ma-exercise kayo.
Yung grabe pagod na namin kakaikot-ikot.
Oo.
Yan guys, yung ano ko, lalagyan ko ng ano. Ng tawag doon? Nagbili ulit akong lalagyan ng tuyo.
Mabog.
Kanina pa kasi ako naiihi.
Bibili mo muna talaga na
Lalagyan ko ng prutas sa Pasko.
Ako muna, tita.
Ay, sa Pasko, sa New Year.
Magkano man?
Very beautiful. Oh, meron siyang ano. Lagyan ng prutas to. Hugasan ko muna.
Habol ng guard yung kagabi. Taas yung paa niya. Yan, okay. Habol ng guard. Taas naman yung paa ng guard. Nakaganon sa taas. Pag-akyat ko, hindi ko marunong dito kagabi ah. Sabi mo, hindi, gising na kami. Gising na kami. Nung nag-jacket ako, tapos nag-upo-upo ako dyan. Tapos nung nag-bike.
Dami na natin basket pag nag-grocery. Kailangan, padala-dala ng ganito.
Nagising ka pag alis namin, no? Sabi na eh. Nakakita ko sa'yo. Hindi. At narinig mo ito.
Ay po. Sorry. Bye-bye guys.
Naramdam ko yan. Wala nang may
At ako'y mag-ano muna. Bye-bye.